Lakas. So guys, so napitas nila guys. Guys, ulan na guys. Hi guys, for today's video guys, maglalakad ulit tayo guys. Mag-harvest po tayo ng mga gulay. Ayan. Ayan po guys, so si Uncle. So, andito na sila guys. Ayun sa unahan guys, si Papa. Tapos si Mama guys nandoon. Hindi makita guys. Unti lang ito guys yung harvestin namin ngayon. Balik tayo guys, balik. Dito tayo mag-umpisa sa ano. Dito po sa bungad. <clears throat> So guys, so napitas nila guys. Guys, ulan na guys. Nabutan na po tayo guys ng ulan guys. Kaka-start pa lang natin. Umulan ka agad. Parang malakas pa naman guys.
Na.
Parang malakas yung ulan.
Naiuna, uy.
Takbuhan na sila guys. Mga takot sila sa ulan guys. Naabutan na tayo guys ng ulan. Yan guys, ulan lang yan. So, mamaya na tayo guys mag-uwi kapag malakas na. Pag malakas na po yung ulan bago tayo mag-uwi. Pero kung ganito lang, wala yan. Hindi tayo niyan guys, trangkasuhin guys. Kung ganito lang yung ulan kahina. Yan sila guys, nag-uwian na. Matira matibay dito guys. Partida guys, may hawak pa ako na ano. Magbibideo pa ako guys, umuulan. Palak malakas guys yung parating na ulan. Ano pa lang ito guys. Simula niya pa lang. Mamaya guys, magalakas talaga yan. So sila mama guys, nag-uwian na. Ako na lang dito na iwan guys. Malakas na talaga guys. Kawawa yung cellphone natin guys.
Lahat, ilagay ko po muna dito. Ang lakas po mga idol, ang lakas ng ulan. Na-extend yung pagpitas natin ng mga gulay. Ano? Uwi muna tayo mga idol. Balik lang tayo mamaya kapag naghinto yung ulan. Lakas. Yan na mga idol, ang lakas. Ayan po mga idol. Ayan o, ang lakas po ng ano ng ulan. Oo naman yung motor natin mga idol. Hindi ko napasok. Ayan o. Ang lakas. Yan guys, sa mga nanood guys, maraming maraming salamat guys. At yun nga guys, hindi po tayo ngayon nakatuloy harvest dahil po yung ulan ay napakalakas. So next time na lang po ulit guys. Bukas mag-vlog po tayo. Abangan nyo po guys. At sa mga nanood po, maraming maraming salamat. At hanggang sa muli, paalam!